Try naman natin itong cheese string na mozzarella. <laughs> Pambata. Snack ito ng mga bata. Ayan. Apat na piraso. <laughs> Ang pagkain nito ay ganito. Nung first time ko itong matikman, hindi ko alam na hindi pala siya, ano, ganito yung pagkain. Iba pala yung pagkain niya. Dapat ginaganyan yan ng mga bata, oh. Kasi mas masarap daw pag ganun. Ganyan. Mozzarella cheese siya. Pero ang texture niya, hindi katulad ng mozzarella na bilog na kulay puti na malambot. Ito ay medyo matigas siya ng kaunti. Maganda nga naman tingnan, di ba? Pag <laughs> ganyan. Pag ganyan kinain siya. Gagawa ko mamaya ng mac and cheese.